Sa mga pangenot na bareta, labi two hundred na kaharungan, nawaran supply nin kuryente sa ginibong test run kan P N R train sa Legazpi City. Apat irido sa magkasuway na diskwido sa tinampo sa Masbate asin Sorsogon. Tulong legacy projects ni P B B M, prioridad sa irarom kan twenty twenty-four National Budget. Magiging kamugtakan kan panahon sa maabot na Kapaskuhan aramon. Bisto ng Tabakenyong kampeon sa twenty twenty-three N C C Writers Prize.
Maray na hapon, Miyerkules, Disyembre twenty, taong dos mil twenty-tres. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa eighty-eight point seven Radyo Oragon Catanduanes, asin ninety point seven Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, pigkondusir na test run kan tren biyaheng Naga Legazpi nagkausa nin brownout sa sarong barangay sa syudad nin Legazpi. Labi two hundred na pamilya apektado. May report si Nomer Corporal.
Nagkuriyat pasta kasubong aga ang purutol na kable sa gilid kang riles na ini. Tumbado maging ang duwang poste ning kuryente. Poko mas o menos alas kwatro kaya kasud manghapon. Kan magkondusir ning test run ang P N R train biyaheng Naga Legazpi sa Zone ten asin Zone three kan Barangay Bitano sa syudad ning Legazpi. Sa cellphone video na ini,
Sirya, balit lang, balit lang! Sirya mo, ano, puputok!
mahiling na haros naging clearing operation ang ginibong test run kan P N R train. Sa video, mahiling man ang pagkakaguyod kang tren sa motorsiklo. Sa ibong kaini, pigpapasalamat kang singkwenta y singko anyo sa si Tatay Camelo na tagsadiri kang motorsiklo na mayong nakulugan sa pangyari.
Ah, igwa naki-information na nag nakaabot sa kuya kito na may maagi ang tren. Kaso lang, siyempre, ini baga inangat baga ninda ini. Dati pa no, nag-agi ang tren, di man talaga pigabot na wire di. Kang so inangat ninda ini, siguro di man sinda o nag-expect na mang na aaboton so mga wire. Kaya ito nangyari na suminabod na lang digdi. Oh. Ang ang agad ko na lang ngunyan, kung baka kung pwede, as soon as possible na mapakaretulo sining kuryente mi. Pero perwisyo man kami, mag- mag-aga kami din katurog.
Posible man na madiklom ang Kapaskuhan kang nasa dos siyento sesenta y singko pamilya digdi matapos na mawaran supply ning kuryente. Kaya pangapudang kang singkwenta y singko anyo sa si Tatay Joseph, maibalik man tulos kang Albay Electric Cooperative o Aleco ang sindang kuryente.
Ayun naman po, buda ini labing na kakagan ninda, kang mga kontador, buda sa mga kuryente digdi, oh.
Matutumba ini. Dapat nasalidahan naman tabi ini oh. O, mga aliko tabi, pangapulan kami na salidahan tabi ning poste di bako man ini poste, kahoy, mambog. Iyo tabi.
Sigun naman sa barangay, antes ang test run, nag-abiso naman sa inda ang manehamiento kang P N R, dai sana ninda hunaon na siring kaan ang magiging resulta.
So ito po sir, kung ini makuntang operation baga kang ang, ang P N R ta is December twenty-five from Naga to Legazpi, then Legazpi. Sana maayos nila before December twenty-five kasi kung di pa po ini sir talaga maayos, consistent po ining magiging problema kan sa tong barangay. Bako lang po barangay Bitaano, kundi the whole barangay na agihan kang P N R. Nangyari lang po talaga sa muya kasi makaskason sa residente may magviridyo.
Mientras tanto, sa Facebook post kang Aleco, inasigurar kang manehamiento ang mga apektadong pamilya na marikas man ninda ining aaksyonan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Apat lugadan sa duwang magkasuhay na diskwido sa tinampo sa Sorsogon asin Masbate. Saro sa mga lugadan suminemplang sa motorsiklo, huli kan balaw-bagaw na ayam. Detalye sa report ni Jennifer Pulinar.
Irido ang twenty-five anyos na delivery rider matapos na madiskwido sa piglulunada ng motorsiklo sa tinampong sakop kan Barangay Balucawe, Dimasalang, Masbate. Pasado alas siyete ngunya na aga, Disyembre twenty. Binisto ang biktima na si Darrell Ken Almasor, residente nin Purok siyete kan nasambit na lugar. Sa impormasyon, palaog na sa trabaho ang biktima, alagad suminemplang ini matapos na mabudalan ang sarong balaw-bagaw na ayam. Sigun kay Carl Aregola, kan Municipal Disaster Risk Reduction Council, sarong concerned citizen ang nakapaabot sa inda kan insidente. Natulos man nindang nirespondihan asin ipigdara sa Moises Espinosa Memorial Municipal Hospital.
May tumawid pong aso, tapos yung po yung nabangga niya, kaya nagkaroon po ng disgrasya. May mga abrasion lang po, may mga gasgas lang po sa siko, tapos sa tuhod, sa kamay, tapos dinala na rin po namin sa sa kan sa hospital po.
Katakod kan insidente, nag-apilar si Aregola sa mga may ataman na ayam na maging responsableng paraataman, siring man sa mga motorista na mas maging alerto.
Itali po din natin or ikulong yung mga aso kasi lalo na nasa National Road, hindi la, madaming sasakyan na dumadaan po. Yung mga motor na hindi naman natin kilala at nakakapagserbisyo pa po ng ibang tao. Sa lahat po ng motorista, mag-ingat na lang po sa pagdadrive. Uh, always Ah, magsuot ng safety gear, lalo pag helmet, jacket, lalo na pag halimbawa nasa national road kasi hindi lang tayo, hindi lang mga motor yung dumadaan, may malalaking sasakyan din po.
Sa banwaan kan Pilar, Sorsogon, irido man ang driver asin duwang backride kan sarong motorsiklo matapos masabitan nin sarong S U V sa Barangay Naspi pasado alas singko beinte nin hapon kasuodma, Disyembre disisnuwebe. Binisto ang driver kan envueltong motorsiklo na si Kaisel Clemente E. Quiñones, beinte singko anyos na empleyado kan L G U Donsol. Lunad kaini an sa iyang kwarenta y sais anyos na ina na si Normela Clemente E. Quiñones, asin an sa iyang kwatro anyos na aki, asin enterong residente kan Barangay Away, Donsol, Sorsogon. Binisto naman ang driver kan nakabanggang bihikulo na si Elmer Lovenia E. Encrisco, treinta y siyete anyos, asin residente nin Purok dos, Abas, Pilar, Sorsogon. Sa impormasyon, gikan Barangay Putiao ang duwang bihikulo antes na maaksidente. Sigun sa P N P, ini na an panduwang beses na may nadiskwido sa nasambit na porsyon. Mantang base sa investigasyon, may iniwasan na lubak ang motorsiklo, tiyempo na nag-overtake ang S U V na nagresulta sa diskwido. Huli ta mayong sulot na helmet, nagsapo nin head injuries asin gasgas sa manlain-lain na parte kan saindang hawak ang mga biktima, na tulos man na ipigdara sa Donsol District Hospital.
Uh, medyo mababa doon sa part na yon na sa may barandilla, yung kurbada na yon, medyo pababa yon, descending siya ng konti, tapos may lubak, kaya iniiwasan nila yon. Kaya ang ginagawa nila ma'am, pag iniwasan yon, ino-occupy nila yung doon sa may middle lane, doon sila ano, yun ang yun ang pumamang risk doon kasi pwede pag may kasalubong na sasakyan, pwede talaga silang masabitan. Yung mga hindi siya taga-Pilar, yung mga dayo na first time na dumaan doon. Kasi ma'am, pag nakita mo talaga siya, iiwasan niya. Lagi po ma'am, ano, lagi lang mag-iingat tayo dito. Tapos lagi po magsuot ng helmet and then please provide kung ano po yung mga regulation natin sa kalsada. Yun po yung pinaka-importante natin. Tapos, doble ingat po lagi sa ano, pagdadrive ng ano, mga sasakyan. Especially lalo kung madilim o may, kasi may mga portion tayo na kalsada dito na hindi hindi pa siya ano, uh, maayos. So lagi po mag-iingat.
Inako naman kan sospek ang gastuson sa ospital kan mga biktima asin dai na sasaangatan pa nin kaso. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Sampulong miyembro kan rebeldeng grupo suminuko sa otoridad sa Sorsogon. Nagbabalik si Jennifer Pulinar.
Sampulong miyembro kan rebeldeng grupo gikan sa manlain-lain na banwaan sa probinsya nin Sorsogon ang nagsuko sa Casiguran Municipal Police Station pasado alas sais nin banggi kan nakaaging Lunes, Disyembre disiyotso. Sigun sa officer in charge kan Police Community Affairs and Development Group sa Sorsogon Police Provincial Office na si Police Major Joven Moriones, ang sampulong individual na ini nagbaliklado na sa gobyerno matapos na maengganyo kan mga dating kaibahan sa grupo asin entero namang desididong magbagong buhay.
Bali po ma'am, pang Unang grupo po ito, ma'am, ngayon, ngayong December dito sa Casiguran. And makakatanggap po sila ng uh, yung sa Eclipse, meron po silang sampung libo. Tapos yung sa baril, pag long firearms, meron pong animnapung libo. And uh, yung short firearms, meron pong uh, labing dalawang libo. And meron po silang uh, livelihood program at pabahay na ibibigay ng provincial government ng Sorsogon.
Narecover sa mga nagsipagsukong rebelde ang mga badil asin explosive devices na kusa man na ipig-turnover kan mga ini. Mientras tanto, nakaresibi man ang sampulong nagsipagsukong rebelde nin mga kambing hali sa Department of Agriculture.
Sa mga ating kapatid na rebelde na nandiyan pa sa bundok, uh, maaari po kayong makipag-ugnayan sa mga local chief executive natin sa inyong lugar para sa inyong pagsuko, para makapiling na inyong mga mahal sa buhay. Sa mga ating kababayan po dyan, alam ko po na mayroon tayong mga kamag-anak, kaibigan, kapatid, uh, mga rebelde, maaari po natin silang uh, kausapin personal. Uh, pagpayon po natin na sila ay sumuko na. Kasi wala namang mapupunta ng kanilang pinaglalaban, kundi magbubuwis lamang sila ng buhay.
Asigurasyon kan kapulisan, bilog an saindang suporta sa mga nagsipagsuko na rebelde na entero man na makakaresibing ayuda hali sa gobyerno, siring kan financial assistance, tabang pang-edukasyon, pabahay asin iba pa na magagamit nanggad para sa saindang pagbabagong buhay ngani mas maging produktibong miyembrong liwat sinda kan komunidad. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Tulong Legacy Projects ni P B B M prioridad sa irarom kan twenty twenty-four National Budget asin magiging kamugtakan kan panahon sa maabot na Pasko aramon. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Pagbabalik. Pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned five-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa action ko center at gmail dot com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukusog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man, kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online T V. Mas dakulang pondo para sa tulong legacy projects ni P B B M, prioridad sa twenty twenty-four national budget. May report si May Arango.
Prioridad ang tulong legacy projects ni Presidente Bongbong Marcos sa national budget sa taong dos mil twenty-four.
Po ang target natin na ipamimigay sa uh, next year budget.
Ini ang pinahayag ni Ako Bicol Party List Representative asin Committee on Appropriations Chairman Elizaldy Co. Kabali sa legacy projects ng presidente, iyo ang Legacy Food Security, Legacy Specialty Hospitals at Legacy Housing for the Poor. Sa irarom kan twenty twenty-four national budget, mas pinadakula ang pondo para sa nasambit na legasiya. Sigun sa kongresista, five billion pesos ang pondong pig-alokar kang gobyerno para sa Legacy Food Security, na matao nin suporta sa mga parauma, siring ka mga patubig, libreng binhi, fertilizers, asin iba pang farm inputs. five billion pesos man ang pigalokar na pondo sa pagbakal kan mga inani kan mga parauma. Ang presyo madepende man sa presenteng presyo kaini sa merkado. Pagduduong kang kongresista, ang mga nasambit na lakdang bako sana income para sa mga parauma ni dadara. Apwera sa makrear man ini ng trabaho, matao man ini mas barato asin kalidad na bagas. Katakod kaini, ipigsugo naman subot ni P B B M sa National Irrigation Administration na rikasan asin tapuso na sa laog ng apat na bulan ng urgent irrigation projects bilang amay na paghanda sa epekto kang El Nino.
Uh, ito na ho yung tinatawag na contract farming. So, uh, win-win ho to lahat. Yung ating mga farmers, Irrigators Association, Eh, wala, hindi na sila mamumuhunan. Uh, tayo na po ang magbibigay ng puhunan with the contract farming na we were making sure na, oh, yan ang investment na binigay namin sa inyo, fifty thousand. Bibili no namin yan sa inyo and bibigyan pa ulit sila ng another fifty thousand pesos. So around, ang gobyerno ng N I A is only around six tons. Yung three tons na sobra, pwede naman nilang ibenta pa ng mataas na presyo kung anong nasa merkado.
Dugang na six billion pesos naman ang pigalokar na budget para sa Legacy Specialty Hospital Projects kan presidente. Katunayan, sigun sa kongresista, nagpuon na ang konstruksyon kan specialty hospitals. Target kay kaining matapos sa laog nin tulong taon. one billion pesos ang ipigalokar para sa U P Philippine General Hospital, one point five billion para sa National Kidney Center, one billion para sa Philippine Cancer Center, one billion para sa Philippine Children's Medical Center, one billion para sa Bicol Regional Hospital and Medical Center o B R H M C, mantang five hundred million para sa Batangas Regional Medical Center. Huli kang pigalokar na pondo sa B H R M C, asigurasyon kang kongresista na dai na kinakaipuhan pang magdayo sa pagtaraid lugar ang mga pasyenteng Bicolano, huli ta magiging mas moderno ng ospital ang B H R M C. Apwera sa special healthcare facilities, magpapadagos man giraray ang libreng pagpapabulong, quality medical services, asin libreng medisina para sa mga tios na Bicolano. Para sa setenta y uno anyos na si Laura Arlini asin setenta y nuwebe anyos na si Lola Gloria kan Legazpi City, dakulang tabang nanggad ini, urog na sa mga siring nindang nagtitirios.
Kami mga senior citizen, halos pakain na lang ng mga anak namin. Eh, mabuti yung mga mayayaman. Eh, katulad naming mahirap. Oh, nagpapaaral ng mga anak, kami pabigat pa kasi yung gamot namin. Oh, mahina na kami, hindi na kami makakapaghanap buhay. Di ba malaking tulong yan sa amin mga senior citizen?
Maray na arog kaiyan ang gibo ta arog kaini sa mga nagtitios baga arog sako na wara naman akong kairibang agom. Ang kaiba-iba ko naman sana digdi so apo ko.
Fisherman, uh, sa egg industry, lahat ng industry, swine industry, mm-hmm. Lahat ho yan merong pondo. And pati ho mga uh, kalsada papunta sa mga farm irrigation, uh, farmland. At uh, inayos natin para maging mura ang cost of hauling and distribution.
Sa lindong kang bagong budget, magpapadagos man giraray ang Legacy Housing Project ni P B B M. Katunayan, iinaguraran na sa mga masunod na aldaw ang mga natapos ng housing projects kang gobyerno. Pagbibida kang opisyal, mas barato ini kumpara sa housing projects kang pribadong developers na minapatak sa kinse mil pesos ang monthly amortization. Mantang sa gobyerno, dos mil kinyentos sa tres mil kinyentos pesos na ini kada bulan.
Po ang malaking savings. So walang interest. We put up around ten billion pesos subsidiya mm-hmm. para sa mga uh, kababayan na ano. So wala po interest. Kaya mura lang ang bayad sa monthly services. Wala akong maniwala sa atin na ganun lang ang, ang pwedeng ibayad nila.
Sa five point seven trillion pesos twenty twenty-four national budget, five hundred billion pesos ang ipigalokar na pondo para sa social services. Pinakadakulang budget na naialokar sa bilog na istorya kan nasyon. Labi sa three hundred porsyento naman ang nilangkaw kan bagong budget kumpara kan mga nag-aging taon. Mientras tanto, pinasalamatan man ni Congressman Elizaldy Co si Presidente Bongbong Marcos, Speaker Martin Romualdez, asin ang entero niyang pag-iriba sa Kongreso asin Senado sa ipigtaong tabang asin suporta ngani maipasar ang twenty twenty-four budget. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Magiging kamugtakan kan panahon sa maabot na Kapaskuhan, aramon sa report ni Nomar Corporal.
Magiging maray ang kamugtakan kang panahon. Urog na sa papaabot na selebrasyon kang Kapaskuhan asin Bagong Taon. Ini ang nagluluwas sa latest bulletin kan PAGASA. Piglalauman kaya kang ahensya sa maabot na Disyembre twenty-three, maluya na ang epekto kang shear line na nagdadara kan mga pag-uran kang nakalihis na mga semana sa Kabikolan. Mayo naman na nakabanderang gale warning sa bilog na reyon.
So ngunyan na aldaw, magiging cloudy kita na may mga scattered rain showers and thunderstorms. Dulot kaning shear line, so may mga pag-uran-uran kitang mamamati na pwede magkausa ng flash floods or landslides uh, uh, during uh, moderate to at times heavy rains. But then uh, hopefully kung uh, mag-recede ang ano ang northeast monsoon, di uh, uh, mga more or less mga December twenty-four onwards, improving weather condition kita.
Mientras tanto, buminalik na sa pagiging low pressure area ang pigbabantayan na Bagyong Kabayan, na ngunyan ang nasa Palawan area. Di man ini makakaapektar sa reyon urog pang piglalauman na luwas na ini sa Philippine Area of Responsibility o P A R. Antes matapos ang aldaw, magigirumduman, Sabado kang makalaog sa P A R ang L P A, hasta sa dagos na maging sarong bagyo, alagad buminalik man tulos sa pagiging L P A.
Temperatura ta ngunyan uh, nag, naglalaro sa twenty-six hanggang uh, thirty degrees Celsius. So, so far, uh, medyo uh, humid nga ano. Pero pagka early morning, iyo yan, mamamatita na medyo malipot. Uh, medyo improving kita. But then, uh, may mga pag-ambon-ambon. Natural yan kapag uh, uh, ganitong season na nag-aambon-ambon.
Mayo naman na pigbabantayan ng PAGASA na raot ning panahon sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. Ngunya na taon, ini nang ika-onseng bagyo na luminaog sa nasyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
kwarenta y kwatro anyos na Albayano binisto bilang kampiyon sa katatapos pa sa ng N C A A Writers Prize. Bistohon ta siya sa istorya ni Regine Bue.
An walong librong ini patunay kan dedikasyon kan kwarenta y kwatro anyos na Albayano writer kan Barangay Karangahan, Tabaco City na si Jaime Jesus Oybor Lagdan sa pagsurat nin maniba-ibang storya. Ang tibay asin hilig niya digdi ang nagdara man sa iya sa kinaban kan literatura. Hasta sa dai naghaloy ang mga sinurat niya natawan nin pagbisto asin nagdara man sa iya nin onra. Saro sa mga onrang ini ang pagiging kampiyon niya sa N C A A Writers Prize Winner twenty twenty-three, Disyembre nuwebe ngunya na taon kan iproklama siyang kampiyon digdi. Ang sinurat niyang Kaoro Irarumi ang naging lyabe niya sa nasambit na onra.
N C C A Writers Prize ay nangyayari, isang patimpalak siya na, na national, pambansa. Nangyayari siya every two years ata or three years, something like that. So, pumipili sila sa bawat rehiyon or genre or wika. So, hindi yan, for example, ngayon Bicol literature, uh, Bicol essay, next year, next two years, hindi na siya Bicol essay. Pwedeng iba na siya, Manobo or Kapampangan. So, nagkataon ngayon na may Bicol. So, talagang na, sumali ako to, ano, to try. So, yung N C C A, nagbibigay sila ng grant, writing grant sa mananalo para i-encourage din yung plurality ng literature natin. Hindi lamang, yeah, hindi lamang Filipino at hindi lamang Ingles, kundi yung ibang wika din sa Pilipinas.
Apwera sa nasambit na onra, binisto man siyang Outstanding Albayano Artist of Literature Award, binisto man siyang kampiyon sa Kabulig Writers Prize, asin kadakol pang iba.
Nanalo din ito sa Premio Tomas Arejola, kasama yung isang short story. At dito ako, two thousand fifteen ata or fourteen, basta dito ako na, na, na parangalan din nung ano, nung parasurat ng taon. So, ito yung bago kong labas ngayon, twenty twenty-three. At yung Diyos Mabalos, ito. Ah, yung cover, it-, ito from Ateneo, yan pala from Kabulig, Bicol ang nag-publish. Ito naman, Diyos Mabalos, pinublish ng Ateneo de Naga University.
Istorya niya, disisais anyo siya kan magkainteres siya sa pagsurat. Produkto si Jaime kan U P Diliman, taong nineteen ninety-nine kan magpuon na siyang mahilig sa pagsurat ning literatura hanggang saan mga sinurat niya anay sa libro na.
Naging buhay ko na siya. So, hindi ko na siya pwedeng maalis sa buhay ko. So, parang naging part na siya ng buhay ko. So, hindi ko na maalala kung time na hindi ako nagsusulat. Kasi, si, ah, yun nga, ah, pagsusulat yung naging, ah, shelter ko rin sa mga oras na may problema ka at oras na may kas-, may kasayahan, di ba? So, yan.
Na sana yung mga kabataan natin ngayon ay ma- ma-appreciate din. Hindi naman, hindi mo naman kailangan maging professional writer or magaling na writer. Kailangan mo lang magsulat, i-express mo yung sarili mo, diba? Ikwento mo yung kwento mo.
Oktubre sa masunod na taon, posibleng maisapubliko ang istorya niyang Kaoro Irarumi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Asin yan ang katiripunan kan mga baretang Tatak Bicol. Limang aldaw na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!